Yun, magandang tanghali. Bale, nilalamig na kami rito sa resort. Naka-duty pa rin kami. Oras natin ay 12:59, mag-aalauna na, no. Bale, ito na nga yung ano, Bagyong Kristine, sobrang lakas dito sa ano, sobrang lakas ng hangin. Tapos pabugso-bugso lang naman. May humilig na nga dito puno malapit sa amin. Ito. Ayan nga, oh. Bale, yung puno na yan, yan, nakahilig na yan. Yan. Sumanda lang doon sa niyog. Ayan, oh. Pero babagsak na siya. Isang malakas na hangin at baka bumagsak yan. Pabugso-bugso yung hangin at saka yung dagat. Ano. Pabugso-bugso. Nakikiramdam nga kami dito. Naka-duty kami, apat dito sa resort. At yung iba nga, yung cottage 4 doon, nabagsakan ng sanga yung bubong. Medyo nabutas ng konti. Tsaka doon sa dulo doon, nagbabagsakan ng bunga ng ano, ng mahogany. Kaya ingat din kami dito. Hindi kami nalabas dito sa may information. Sa may harap lang kami. Pamasid-masid lang at nakikiramdam sa lagay ng Bagyong Kristine. Ayan, ano, bumubugso na naman ang hangin. Oh, ayan, oh, ang lakas, oh. Oh, naglalagabugan na ron sa kabilang resort. Lumalagabog na ang bubong. Kung ano ang nagbabagsakan doon. Ang lakas, oh, mga karespak, ayan, oh, lakas ng hangin, oh, kitang-kita nyo. Oh, wawala na rin yung mga pinto rito. Grabe, oh. Yun, ang oras natin ay mag-aalas 2 na. Quarter to 2. At bumagsak nga dito yung isang ano, yung mga sanga yan, oh, mga sanga ang malalaki.
Laki pa naman.
Oh, laki. Bumagsak dito sa yero, oh. Ayan, oh, tingnan nyo, oh, anong nangyari? Yupi talaga. Oh, Grabe.
Kaya pala. Kaya wala dalawa eh.
Talaga namang delikado.
Ay, tatlo ay.
Mamaya papasyalan natin doon sa banda ron. Titingnan natin, naglalaglagan doon ng mga bunga rin sa mga yero-yero. Chichikin natin. Yan, ano yan. Yung buddy ko at nagche-check din yung buddy ko sa likod. Hindi pa bumabagsak yung isang mahogany yan. Oh, ayan, humilig na. Oh, nakasandalan sa isang sanga ng ano, isa pang mahoganing maliit.
Tinanggal na sa bukso.
Delikado. Oo, lumalakas na talaga lalo.
Yun mga karesbak, oh, update tayo. Alas 3 na ng hapon. At palakas na, lumalakas lalo yung bagyo kung kailan palipas na.
Naku, sir. Mag-ingat kayo, sir.
Ano?
Malalakas sila.
Talaga naglalaga-baga ng mga bunga ng mga ugani dito sa bubong.
Saka armado. Katunayan lahat nga nila.
Oh, pati ulan, sumama na ngayon, oh.
Nakakapag-operate na sila ng malayas dito. Halos lahat nga ng illegal hawak na nila eh.
Talagang,
Tapos kaya wala pa pinapatawad.
ano, hangin, oh. Oh.
Baka big time at small time, tinitira nila.
Alon, lumakas yung hangin, tsaka ang alon sa dagat.
Bakit pati si Goyet pinatay nila?
Saan sa kanila?
Grabe na, oh.
Nagpaparamdam.
Walang tigil ang ulan.
Nagpapakilala.
Malakas pa lalo ang hangin. Walang tigil ang hangin at ulan talaga. Ayan, oh. Pati ang dagat. Grabe. Nag-uusok-usok ang dagat sa lakas ng hangin at saka malalaking alon. Ah, ganun pa rin, ha. Bugso-bugso pa rin yung hangin. Mamaya update ulit tayo pero di naman nawawala ng kuryente ngayon. Kaya okay yan, ox na ox yan, may kuryente. Tsaka huwag lang talagang dikit na dikit yung hangin at tsaka ulan. Yo, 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 yo! Nandito na nga ang kinabukasan. Bale, ito na yung iniwan ng Bagyong Kristine, oh, asukal. At kami ngayon ay naglilinis naman dito sa resort. Ayan, oh, kalaykay ang dala ko. Mga caretaker, ayun. Meron din dito. Mga nalinisan na namin tong area na to. Yun, oh, takatimbon. Yun, oh, ito yung kabady ko. Lilinis na. Yan, oh, mga tinimbo namin. Oh. Marami pa to. Iniwan ng Bagyong Kristine. Nakikita nyo naman dito sa una nitong video, yung actual na bagyo, hangin, malalakas. Ito ang iniwan. Oh. So paano maglinis muna tayo rito, no?
Napakasipag talaga ng dalawa, oh.
Sipag magwalis kasi malapit na naman ang sahod.
Oh? Ay, yung pala naman.
Pero wala nang sasahurin.
Ito yung iniwan ng Kristine at nililinis na rin namin. At masipag raw at malapit na ang sahod.
Mainam na iya.
Yo, shout out sa mga sasahod dyan.
Sahod. Wala nang sasahurin eh.
Yun, oh. Shout out! Ano masasabi mo sa Bagyong Kristine? Ah, quality.
Maganda.
Ayan, oh. Ah, pinupulot ni King yung ano, mga tinimbo namin na mga bunga-bunga, ayan, oh.
Mani ito, mani.
Mani. Ito yung pili. Diyan, oh, body ko.
Hello, Christine.
Guwawalis din.
Salamat sa iniwan mo.
Oh. May panawagan siya kay Kristine. Nasaan ka na raw, Kristine?
Salamat sa mga iniwan mong biyaya. <laughs>
<laughs> Ang lupit mo, Kristine.
Nasaan ka na? Huwag ka nang babalik.
Nauna si Inting.
Huwag ka nang babalik.
Sumunod si Kristine. Di ba Inting Kabisuti?
Ha?
Inting Kabisuti. Si Inting, tapos si Kristine Hermosa. No?
Aba, oo ano. Hindi kami sa hotel, labas.
Ay.
Tapos yung kami.